Hi guys, yan may ga may ano pa nga tayo ngayon. May i uh, unbox tayo guys. Ito. Dalawang parcel natin guys. So sana maganda to. Dito naman sa Saudi guys, ah, hindi pag nag-parcel ka rito, kung ano yung order mo, yun ang darating. So ito nga pala yung ino-order ko na mga parcel dito sa online. Noon, uh, hindi naman to cash, guys unahin natin itong maliit surprise yung malaki Ayan. so laki ng karton maliit ng laman yan oh. ano ba yung laman to yan guys so tulad natin to yun yan. Yan. Ah, oh, ano to guys? Screen protector guys. Screen protector ng ng Honor X8A. Saka yung camera nya guys. Yan. Uh, protector ng camera. So, for example, sample natin yan guys. Ito pala yun. order ko pala. So, ito yun guys. Yan o. Ito. Yan. Ayan oh. Yan siya. Protector ng camera guys. So yan pala yun. So dumating na. So mura lang to guys. So hindi to kamahalan. So ano lang to. Uh, 10 real lang yan. 10 real lang yung gasket na yan. Ay yung ano yan. Uh, protector na yan. So kanyan. Okay, ito, ito naman Ayan. So Ito ang talaman nito Tab Yun Yan siya Honor X88 Pad Yan okay, siya so. guys Honor X88 Pad Ah uh with flip cover to guys yan bago yan so ito paglalaroan lang natin ng class of clans and sometimes uh, pwede rin natin pagplayhan ng uh, mga youtube natin yan ang box natin Ora lang 'to, guys, hindi 'to mahal. Saka utang 'to, hindi 'to cash. Apat na bayaran 'to. Apat na bayad 'to, guys. So, unahin natin 'yung ah, uh, ito. Cover niya. yung flip cover nya guys flip cover nya pala to Ayan. flip cover nya ito guys ito flip cover nya ito yung lagayan nyo talaga Okay, so kasama na siya guys para hindi siya masira kasama na yun siya sa binili natin magbalik natin ito kasi magbalik natin siya sa cartoon niya para magamit pa natin yung karton kapag guys di na iano natin uh, natin ayan. so ayan na siya guys kita so, natin sa details, ayan. so uh -huh. natin to guys ayan. Ayan siya guys wala natin 'to ng uh, screen protector guys kasi wala yan Anira sukito pa yan 'yun 'yun siya guys Galing di ba? Datin. You dito sa Bubble wraps. So, bubuksan natin to, I-open natin. At Na try natin. Okay, Sana so, may charts yan. Yan o. Honor. Happy ba? Galing! Galing! Honor siya guys. Yan. Ah uh, mababang ano lang po guys, mababa lang specs niya, 4GB lang 4GB RAM siya. Uh, 8GB RAM, 4G, 128 memory. Okay? Yun lang siya. Honor, Honor X8a guys. Yung magic OS yan yeah, yung chipset niya guys mga <coughs> boy so yan yeah. uh, inlet tayo guys inlet uh, get it starting get it started na tayo yan uh, region uh, so Saudi Arabia tayo guys Saudi Arabia Para Ano Mas maganda siguro Kung ilagay natin Philippines So, di na tayo. So, di-repeat. Uh, so, mag-next tayo guys. Yeah. Uh, wait. Agree natin ang software license agreement. Ayan. Yeah. Next. Okay. Wi-Fi natin guys. Ayan. Yeah. Connect natin guys. Next tayo guys. So, ayan na guys. Checking for updates na guys. Few minutes daw. Ready na guys. So, hitting your tablet ready. So, ayan. So, kina na guys. yun copy daw guys oh so copy daw oh so, don't copy guys don't copy don't copy natin check in po maglalagay natin po maglalagay tayo ng email natin dito ano na Adult, teenager, o oh, eight, shut <coughs> lagyan natin siya ng uh, ano yung email so yan so check natin kung anong email ang ilalagay natin dyan guys okay. tayo guys so ilalagay natin si ano uh, yung email ko na isa yan Lagyan natin yung password, sorry hindi ko papakita sit naten four I agree four I agree sit up later I agree okay we plug in I agree Okay. okay, guys. Okay, okay. next. Hello. the least. Okay guys, bye bye. So okay na. Ma,